Ngayong araw nga mga guys ay samahan nyo kami gumala nila Tatay Warren, Kuya Paps, Eduardo, Mopats, Junjun, Buboy. Sa Pipindan nga pala kami niyan guys, nagkaayaan gumala ng mga tropa. Kaya naman guys, samahan nyo kami gumala ng mga tropa. Nangunguna nga dyan mga guys sila Tatay Warren, Mopats at Junjun. Habang kaming dalawa ni Eduardo sa hulihan ay banayad na nag-iingat na magpatakbo. Sa kinahaba-haba ng biyahe at lubak-lubak na dinaanan namin mga guys, sa wakas ay nakarating na kami ng Pipindan.
So yun, narito lang nga kami guys. Dito nga pala kami guys sa may Pipindan guys. Dito kami dinala ni Mopats. Ay nga pala guys yung Pipindan. Narito nga pala guys sila Mopat, sila Buboy, si Junjun, si Eduardo, si Tatay Warren, si Kuya Paps. Ay nga pala guys si Eduardo, Kuya Paps. Ay nga pala guys yung motor namin ay taas ayun. Nakagarahe. Yun. Andito nga pala guys ay ano, iskinita lang pala. Pagdating dito sa may dulo. Iskinita lang pala dito guys ang daan. Kasya lang isang motor. Dalawang motor pagkasalubungan kaya naman kailangan mag ano, magbigayan. Ay nga pala guys sa may Kipindan, no. Dito lang kami sa may baba nakatambay. Ay yung motor namin sa taas, oh. Ganda rito guys, payapa, peaceful. Nandito nga pala guys sa baba sila Mopat, sila Buboy, sila Junjun. Ay nga pala guys sila. Oh. Yeah. Eduardo, ano masasabi mo sa pinuntahan natin? Napakaganda boy. Inam ba? Ayun oh. Gusto nyo na masasabi sa ano, pinuntahan natin?
All good.
All good ba? <laughs> Ikaw, Buboy.
Pare, shoutout kay Mac.
Talagang ano, suwabe yan eh. Talagang sulit, ayo.
Nature na nature.
Yan nga mga guys ay kitang kita nyo naman sa video na masayang masaya ang ating mga tropa.
<laughs>
Diyan nga mga guys ay kitang kita na naman si Mopats kung paano magpaulan ng mga linyahan ni Bugoy. Sobrang idol na daw kasi si Bugoy na kalbo.
Mamimitas naman.
Pagtapos nga dyan magtambay at magkantuhan ng mga tropa ay bigla naman sila nagpatrip ng pampayuti at pampahepa.
Sige, pahinga ako. So yung guys, narito na kami sa lungsad. Ayun, ang daming tao guys. Ayun. Ay nga pala guys sila Buboy, ayun. Si Buboy, si Mopat, sa'yo. Sila Tatay Warren. Tatay Warren, ano masasabi mo sa gala natin? Ano?
I feel good.
<laughs> Ah, si Kuya Paps, I feel good daw, eh, si Eduardo.
I feel good. I feel good.
Ay, si Junjun nasa motor niya, ayun. Papahipahinga lang kami guys kasi kararating lang namin. Yun. Ay, daming tao. Daming tao guys sa lunsad oh.
Pagtapos nga namin magtambay sa lungsod ng Kapiraso mga guys ay nag-aya na nga silang umuwi.
Ganda nga, smooth nga eh.
Sa malalayang
Ha?
Sa malalayang tinatakbo, lumalakad.
Basta ako.